Gilas Pilipinas Final twelve, finally mga idol na kumpleto na rin. Sino-sino kaya ang mga nakapasok at sino-sino rin ang hindi napasama sa listahan? Well, dumating na nga pala ang mga kupunang lalahok sa fibaworldcup dito sa ating bansa. Una na dyan ang kupunan ng Dominican Republic na sinasabing unang makakatapat ng ating pambansang kupunan sa pagbubukas ng fibaworldcup. Kasunod niyan ay nandito na rin sa Pilipinas ang Team U S A, maging ang kupunan ng Italy na makakaharap din ng Gilas Pilipinas. Pero ayon kay Coach Chot Reyes, Italy is Italy. Parang una pa lang ay sinasabi na nitong si Coach Chot Reyes na hindi mananalo ang Gilas sa kupunan ng Italy. Kaya focus na lang daw sa Dominican Republic na mayroong Karlanthonytowns. Bukod sa Italy at Dominican Republic ay magiging problema din ni Coach Chot at ng Gilas ang Angola na may Bruno Fernando. Huling araw ng pagpili ng S B P kung sino-sino ang makakapasok sa Final twelve lineup ng Gilas Pilipinas para opisyal nang sumabak para sa fibaworldcup. Sino-sino kaya ang mga nakapasok at sino kaya ang mga hindi napasama sa Final twelve? Basically mga idol, una nang naipabalitang hindi napasok sa Final twelve ng Gilas itong si Thirdy Ravena at Bobby Ray Parks Junior dahil hindi naman ginamit ang dalawang player na ito ng Gilas sa tatlong closed door tune-up game nila, kaya sure na sila ang hindi mapapasama sa final roster ng ating pambansang kupunan. Samantalang ang mga sigurado naman napasok sa Final twelve ng roster ng Gilas, una na sa listahan ng Phil-Am guard na si Jordan Clarkson, sinundan ni Kaisotto, Jamie Malonzo, Scottie Thompson, kasama din si Dwight Ramos, Junmar Fajardo, Japeth Aguilar at si E J Edu. Sa Final six pa na pagpipilian, tanggal sa roster sila Calvin Oftana at Chris Newsome. At ito naman ang apat pa sa mga nakapasok para mabuo ang Final twelve lineup ng Gilas. Pasok din sila C J Perez, R R Pogoy at wala nang pagtatalunan kung sino kila Kiefer Ravena at Rhenz Abando ang dapat alisin dahil finally ay parehas naman nakapasok ang dalawa sa final roster ng Gilas. Ngayong kumpleto na ang Final twelve squad ng Gilas, makikita natin kung gagana ba at uubra ba ito sa mga kupunang makakatapat natin gaya ng Dominican Republic na may Karlanthonytowns, Angola at lalong-lalo na sa kupunan ng Italy na kabilang sa isa sa pinakamalakas ngayon na kupunan dito sa FIBA. Kabilang lang yan sa mga kupunang makakalaban ng Gilas Pilipinas sa paparating na fibaworldcup.